Mga kapuso, monthly contribution sa Social Security System may dugang nga 50 tubtob 350 pesos sugod subong nga 2025. Dugang nga kontribusyon nasanto sa layi suno sa SSS. Si Kim Salinas nakatutok.
Humalin subong nga Enero 2025, magasaka ang bulanan nga kontribusyon sa mga miyembro sang Social Security System sang 1% o kung nagalabot sa 50 tubtob 350 pesos depende sa bracket. Para sa mga employed, tunga sang 1% increase ang bayaran sang employer. Sa voluntary kag self-employed naman, bugos nila ini nga bayaran. Ang mga nag-advance bayad sa 2025 ang kinahanglan bayaran ang dugang nga kontribusyon. Sa karon, yara sa 5,000 pesos ang minimum salary credit sang SSS, samtang 35,000 pesos naman ang maximum. Suno sa SSS nga nagadumala sa Panay kag Guimaras, ini na ang ulihi nga tranche sang pagsaka nga ginsuguran sang 2019. Sa karon, yara na ini sa 15% humalin sa 11% sang 2019.
Kaupod dito sa pag-amend is may series of tranches kita for the purpose of strengthening ang aton man nga ma-strengthen ang aton nga fund life. So from 2019, nag-add every 2 years may 1% kita increase.
Ang dugang nga kontribusyon ang mabulubugat sa mga miyembro nga boluntaryo nga nagabayad bangod wala man sila sang permanente nga obra.
Para sa akon, wala trabaho, depend lang ko sa mga allowances nga mga padala sa mga manghod ko. Ti medyo mabug-at na.
Ini man ang sentimiento sang overseas Filipino workers sa Saudi Arabia nga yadi pa kuntani ini sa ila savings agod maipadala sa pamilya.
Ti, maburubugat gid man eh. Tanan nga baraklon subong nagmahal man eh. Ti yadi pa daad.
Apang ang iban nga miyembro wala naman sang mahimo.
Sige lang, bayaran man na sa amon nga, ano, benepisyo. May dako man kaon. Okay man.
Ang dugang nga kontribusyon ang santo man sa Social Security Act of 2018 kag Social Security Commission Resolution Number 560, Series of 2024.
Aside from the addition, sir, naton, no, sang contribution, nag-add kita isa pa gid ka benefit. So amo nang ginbulos naton, gindugang naton, unemployment benefit, no, for those nga mga na involuntary separate sa ila company.
Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, One Western Visayas.